Hi guys, good evening. Gabi na and then mag-toner tayo. Pero ano, may sasabihin ako sa inyo. Dito lang ako sa ano magtutoner. Sa aking baba. Kasi sensitive yung mukha ko, natatakot ako. Ayan. Kwento ko pala yung bago. Eto. Sobrang sakit guys, hindi ako makakain ng tama. Tapos dito namamaga, masakit siya. Tiis ganda. Parang kadikit lang. Ayan. Tiis ganda tayo guys. Ayan. Tapos, next month, magpapa-cleaning ako. And then, sa ano, October, November, ano na naman to, papalitan na naman siya. Ito, papalitan tong brace ko. Ipapahigpitan siya, ipapahigpitan. Anong tawag dun? Power chin? Ata? Basta, hanggang sa mag-ano daw. I hope so. Ayan. Dun sa nagtatanong kung magkano yung gastos ko, secret, ayoko sabihin. <laughs> Yan na yan. Deserve ko naman kasi I work so hard. At saka, ang mahalaga doon, sarili kong pera, pagsisikap yung mga ginagastos ko para sa sarili ko. Hindi ako nanghihingi sa kahit kanino kasi pinaghihirapan ko talaga siya. Kasi talagang hindi ako nag-off day, hindi ako gumagala, diba? Sabi nga nila, mas masarap yung galing sa pinaghirapan mo kaysa hinihingi mo sa ibang tao, diba? Kaya sa magulang mo, kapatid mo, ganun. Mas masarap sa sarili mong pagsisikap kasi pwede mo siyang ipagmalaki. <laughs> Yun, na kaya mong ganito yung na-afford mo yung ganito, ganyan, ganun. Diba? Ayan guys. Ito ang aanuin ko. Magpo-focus ako dito. Alam nyo, magpo-focus ako dito na laging linisan kasi alam nyo ba guys, nagka-pimples ako dyan. Tapos yung peklat niya, hindi na naalis. Ayun. Kaya kailangan ko siyang unahin muna. Kasi nung nagpa-derma ako, tinanong ko sa doktor. Sabi ko, kaya pa ba to na maalis yung peklat nga? Ang sabi sa akin ng doktor, <laughs> kahit ipa-opera mo pa yan, hindi na daw maaalis yan. Kasi yung scars, may scars ako dito, hindi lang kasi makita. Ayan, may scars ako dito sa, ano, Sabi niya kahit yung ano ko lang daw niya yan. <laughs> Hindi daw maano yan. Ayun. Ang inalis pala sa akin noon, malisma. At saka yung mga dark spot noon, nung nililaser ako. Laser daw. Ayun. Every month yun. Every month. 1 year yun. 1 year, 1 year contract yun. Kapag nagpa-derma ka, isang taon na kontrata yun. Ganon. Ang sarap din kaya ng pakiramdam kapag yung bagay na pinaghihirapan mo is, ano, parang, yung bagay na pinaghihirapan mo, parang natitikman mo. Ganun. Ang sarap ng feeling. Ang sarap-sarap. Siyempre noon kasi nga, 'di ba, sinabi ko nga sa inyo, mas inuuna ko yung ibang tao kaysa sa sarili ko. Masyado akong selfish, masyado akong matipid sa sarili ko. Lagi kong iniisip yung ibang tao kaysa sa sarili ko. Ayun. Until na-realize ko noon to go na hindi pala tama yun. Kailangan isipin ko rin yung sarili ko kasi tumatanda na ako, parang gusto ko na talagang ma-enjoy yung buhay ko, yung makakuha ko yung mga bagay na dapat para sa akin, ganun. Si Lolo nga lagi akong pinapagalitan eh. Sabi niya, tigilan ko daw ang magiging mabait masyado kasi lagi ka nga abusuhin kapag ganyan ka. Sabi ko, hindi ko na kasalanan yun, Lolo. Sabi ko na, kasalanan na nila yun, hindi ko kasalanan yun. Sabi ko. Sabi niya, sa bagay, sabi niya, ikaw naman yung aani ng ano kay God, sabi niya sa akin. Ayun, guys. Tsaka alam niyo ba, guys, ang hirap, alam niyo dito, nagkaroon ako ng sugat-sugat dito, dito, dito. Kaya hindi ako pwedeng magsalita ng, ano, ng yung mabilis or ano, kasi sobrang sakit talaga siya, guys, dito. Sakit, sobrang sakit. Alam niyo, sa totoo lang, iniisip ko nga, itutuloy ko pa ba itong ipapaayos ng ngipin ko? Eh, sobrang sakit siya guys. Hindi ako makakain. Dito, nagkaroon ako ng singaw dito, dito. Tapos dito, masakit, masakit dito. Sa totoo lang, hindi madaling magpa-brace. Dati ako kasi retainer lang. Yung retainer, inaalis-alis ko pa yon. Naalis yun pagkakain ka, tapos pwede mo na nang ilagay. Pero ito guys, itong brace na to, talagang aalisin lang, aalisin lang. Nakadikit kasi siya sa ngipin ko. Nakadikit siya. Hindi ko siya matatanggal. Hindi talaga siya matatanggal. Hindi ko siya matatanggal. Unlike sa retainer na matatanggal mo, diba? Ito hindi. Sobrang, sobrang ano. Pero anyway, yan na. Yan lang talaga problema ko, yung makeup.
Ayan. Tsaka alam ba, napansin ko, tumataba ako. Ay, naku. Ang dami kong trabaho pero mataba ako. Ang daming dumi, oh. Ayan, kita niyo ba? So anyway guys, dito ko na end yung vlog ko kasi ano, gabi na. Tsaka nahirapan ako magsalita, pasensya na muna. Ang sakit dito ko eh. Kung nagsasalita ako, ang sakit. Ayan. So anyway guys, bye and God bless.